Point of view tungkol dito sa NCAP na ito?
Tama po, no? Lumabas po tayo, nagkaroon po tayo ng transport caravan kasama ang iba't ibang transport sector at mga pribadong motorista upang ipahayag na dapat po itigil na itong NCAP dahil unang-una marami pa po tayong dapat ayusin dito sa NCAP at marami pa po tayong sinasabi sa MMDA, sana mapakinggan po ito, na ayusin muna natin ito. Hindi po tayo against sa disiplina na gusto nilang mangyari. Pero baka po, number one, baka po, ito po, iba po kasi ang napapadala ng notice of violation. Hindi po mismo yung driver, kung hindi yung may-ari ng sasakyan. Sa part po naming transport sector, may mga operator po tayo at meron driver. Ang napapadalan po ng notice of violation, hindi naman po yung driver, kundi yung may-ari ng sasakyan.
Yung may-ari.
Yan po ang unang-una. At pangalawa po, yung napakataas na multa, no?
Multa.
Dati po, sinuportahan po natin yan, MMDA, NCAP. Wala po tayong, nung 2022, bago po na TRO po yan. Sinuportahan po natin yan kasi yung MMDA na multa ay 150 to 300 pesos. Samantalang yung LGU na NCAP, eh 2,000 hanggang 5,000 pesos. Ang laki po ng diferensya. Ngayon po, nung pag-lift ng suspension, na pag-lift ng TRO,
TRO.
ay naging 1,000 to 5,000 pesos na rin itong MMDA. Sabi ko, ano nangyari? Bakit